Hello, magandang hapon po. Hapon na po pala dito sa Pilipinas. Uh, June eleven, twenty twenty-four. Inyo pong lingkod, si Kuya Dan T V, andito muli sa inyo. Ay babahagi ang uh, kunting uh, at simpleng salo-salo ng aking mga dating kasamahan sa opisina. Okay, mega love shoutout po muna sa mga taga-subaybay ni Kuya Dan T V, ang aking mga taga-suporta, mga super, super, super cutter ko po dyan. Magandang araw po sa inyo. Magandang gabi, magandang umaga, kung anong oras man po kayo sa inyong mga kinaroroonan. Magandang uh, araw po sa inyo po. Maraming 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 salamat sa mga uh, bumati sa aking kaarawan last night sa aking live streaming. Thank you so much. Pangunguna po ni uh, nila, nila. Uh, Ma'am Bless Mac, mega love shoutout po. Si Rob Coelho, mega love shoutout po. And uh, Joe Agapitos, Kwanang Live, mega love shoutout. Yoyo Vlog, uh, Budots Queen, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pag uh, suporta kay Kuya Dan T V Vlog. Alright, so as a continuation ng kunting uh, celebration ng aking kaarawan today. Ayan po, kasama ko yung mga dati kong kasamahan sa opisina. At uh, syempre, as si uh, Team All Right. Magandang araw po sa inyo dyan. Uh, classmate Wandering Bicolana, mega love shoutout po sa iyo. Mate, ingat dyan sa inyong mga kinaroroonan. Uh, join kayo sa aking uh, kunting celebration. Dito po yan sa aming barangay. Ikot, ikot, ikot. Tingnan nyo po sila, masaya naman. So far, so good naman. Yan ang mga aking mga katropa tons sa aking dating uh, pinapasukan, mga taga-barangay po yan, Manok. Okay, so yan pong handang yan is parang similar po yan sa yung parang shabu-shabu ba yon? Ito, basta ito, iwan ba? Basta ito, Shangyup, Shangyup. Ayan. So, medyo sanay na ako sa mga ganito, mga pagkain. Ayan, niluluto-luto. <laughs> All right na. Alright, ayan. Niluluto-luto. Pakiluto-luto rin ng inyong lingkod, mga amigo. Ayun. Thank you, thank you. Enjoy, enjoy lang tayo. Alright.
Boss ko to, mga idol, boss ko to. Engineer Larry Cueva. Happy birthday! Alright, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Dadaluhan ko na po sila. Uh, Pirata, Pretty Short Tail, Ronnie Mix Vlog. Uh, magandang araw po sa inyo. Thank you, thank you, thank you. Talaga. Ma'am Norman De Leon, shout out. Anggeng P Vlog, shout out. And of course, uh, sa inyo pong lahat, mga taga, yung mga bumati po sa akin. Enjoy po tayo, ano ha? Ha? Okay, okay yan, okay. Maganda yan. Maganda, maganda yan. Alright, bye-bye. And uh, God bless us all. Join na kayo kay Kuya Dan celebration po ito. Simple lang pero rock. Okay, bye-bye. And God bless us all.